Hi guys! Good morning! Dito tayo ngayon sa palayan. Ayan o, may asawa ko nag-i-spray. Hindi siya nagpe-face mask kaya hindi na siya makahinga. Ayan. Dito kami sa palayan, guys. Ayan o. Oh. Ayan. Shout out dyan sa inyo. Ayan, oh, malinaw-linaw. Maligo tayo, guys. Oh, may linaw. Oh, may linaw. Ang pawan na humay. Kuan pa lang na siya, guys. Kabulan. Sa salita naman, 7. Ay, gabihan. Yan, iba na naman may-ari yan. Kay Kennedy yan. Kay Kennedy. Aray ko, Diyos ko. Nag-i-spray. Nag-i-spray si Badudoy. Ayan. Ayan lang yun. Ayan siya. Oh, oh. Dayo, shout out, Joy. Uy, shout out, shout out, oh. Kapoy na daw siya. Ayan. Kay damo sapat, no? Damo sang sapat. Malusong sa tubig. Pila na katangke na ano mo ga? Ha? Pito? Baho. Sa uod. Uod. Yung dalawang butterfly, oh. Naghahabulan. Cute nila. Ew. Ah, naghahabulan. <laughs> Bye-bye.